Ito ang Sakura Farm Park. Ito ay matatagpuan sa Barangay Paoay, Atok, Benguet. At ito ay 3 ektaryang parke na sinimulang taniman noong 2016. Ang mga sakura ay namumulaklak tuwing buwan ng Marso at Abril. Ito ang pinakamagandang panahon para bisitahin ang Sakura Farm Park. Maliban sa sakura, maaari ring makita sa parke ang iba pang mga bulaklak at halaman. Mayroon ding restaurant at souvenir shop sa loob ng parke.
Ayun, since nandito na tayo sa Atok Trippers, pasyalan na rin natin tong Sakura. Parang yun sa Blossom, ano? Sa Northern Blossom. Ito yung ano, rate nila, Trippers. Ano? Naguguluhan ako eh. Hindi ko alam kung maiinitan ako o malalamigan eh. <laughs> Ayun, may ano yan ate? Nicho? Ay oh, may-ari ng Sakura? Wow. So, ito pala yung libing ng mga ano, may-ari ng Sakura Trippers oh. Wow, di ba? Ayos. Sabi sa inyo eh. <laughs> Kahit saan dito sa Cordillera Region, Trippers. May mga nicho. Yun, magdidikit tayo ng sticker dun, oh.
1, 2,
Oh, ayun pala, Trippers, oh. Pwede ka mag-picture-picture dun, oh. Diba? Astig. Ang laki ng letra ngayon, ah. <laughs> Motorista. Tabi tayo ni Motorista, Trippers. Motorista. Ayos na. May katunayan na na napasyal tayo dito sa ano, Sakura. Alright. Atok Benguet. Peace out. <laughs> High place. Di ba? Ang ganda sana kaso hindi tayo makapag-picture dyan, Trippers. Wala tayong kasama eh. <laughs> Hindi ko alam kung saan tayo mag-i-start na ano. Wala, saan kaya yun? Hindi ko alam kung dito, doon. <laughs> Entrance. So, doon pala oh, Trippers entrance eh. <laughs> Baliktad tayo. <laughs> Nauna tayo sa exit. Cherry Blossom Sakura Tree. Alright. Oh, di ba?
Magiging masaya talaga yung mga kiddos nyo dito, trippers, oh. Ayan, oh. Yung mga ganon. Tapos ayan, yung mga bulaklak na yan, oh. Wow. Ayan, oh, I love Sakura Atok. So parang ano rin pala ito, trippers. Talaga yung parang sa Northern Blossom, ano. Ayan, oh. So may mga padulasan pa dito para sa mga kiddos. Wow. Ganda, oh. Yung, pwede kayo magpicture dyan ng mga bata, no? Nako, maka-relax dito. Puro huni ng mga ibon, trippers, yung maririnig mo dito. Ayan, oh. I love Sakura. Atok. Alright. <laughs>
Nangina sinatabuyan.
Napakaraming bulaklak, trippers. <laughs> Napapaligiran ako ng bulaklak. Ayan, oh. Oh, di ba? Astig. <laughs> Oh. Yun lang, di ko alam kung anong uri ng mga bulaklak to, trippers, ayan, oh. Ganda nila. Wow. Ganda, sarap sana magpicture kaso wala talaga ako taga-picture. <laughs> So igagala ko lang kayo dito, ipapasyal ko kayo, trippers, para may ano rin tayo, no? May remembrance din tayo dito sa Sakura. Ayan, oh. Alright. Ako pag gumahangin, <laughs> sobrang lamig. Isang ganun pala to. Paikot. O, di ba? Ang boring pag mag-isa lang. <laughs> Pero ako, masaya ako kahit mag-isa ako, trippers. Alright. Ang ganda, oh. Ganda ng bulaklak na to, oh. Ayan, oh. Oh. Astig. Hindi ko lang alam yung pangalan niyan, eh.
Ano, dyan sa may river? Anati River? Ay,
Oh, may mga ano pa rito, oh, kubo. Pwede kayo magpahinga dyan. Ano kaya to?
And tignan natin hanggang doon sa dulo, trippers, kung ano pa meron dito bukod sa mga bulaklak. You know, astig, trippers. Nako, mahilig dito yung mga ano, yung mga babaeng mahilig sa mga bulaklak. <laughs> Ayan oh. Ah, eto, meron to yung blossom na to, ay yung ano na to, bulaklak na to, trippers, sa Northern Blossom. Meron to. Yan, di ba? So, ito yung madalas natin nakikita doon sa Northern Blossom. Actually, magkatabi lang to, trippers, yung Northern Blossom, banda lang doon sa baba. At itong Sakura dito sa taas. So, madali nyo lang mapupuntahan to, trippers. Ganda oh. Alright. Pakaastig. Whew. Wala no. Oh, ikot na doon. Ikot, balik doon. Tapos, papunta doon sa kabila doon. Ganda, trippers. So, marerelax ka rin dito. Pero, paikot lang to, trippers. Mula doon sa entrance, ikot ka dito. Tapos, balik ulit doon. Tapos, iikot na doon, pababa doon. So, let's go. Bababa na rin tayo. At least, na ano natin to. Napasyalan natin tong Sakura na parang Northern Blossom, trippers. <laughs> Wow. Hinihingal na ako. <laughs> Hindi ko alam kung saan na tayo pupunta. Sundan na lang natin tong ano, daan na to. Yan. So, bababa ka doon para makita mo yung iba pang mga bulaklak. So, malawak pala ito, trippers. Gusto ko puntahan yung ano eh. You know, yung parang nagpo-frost na bulaklak. So, kulay niya lang pala yon, kulay niya lang. Ayan o, let's go. Let's go, pababa. Alright. So, parang Northern Blossom din siya, trippers. Ayan o. Enjoy na lang natin to, trippers, habang nandito tayo sa Atok. Actually, ang ganda rito. Ala, para siyang snow. Snowflakes, ayan o. No? Grabe. Ayun, ang ganda niyan. Alright. Ang sarap sana magpicture kaso wala magpipicture sa akin, trippers. <laughs> So, dadaanan na lang natin sila. <laughs> Ayan o. Enjoy na lang natin.
Alright, at least minsan sa buhay ko nakapaglakad ako sa gitna ng mga ganitong ano no, halaman. <laughs> Para silang na-frost. <laughs> Para silang yung nanuhan ng snow. Ang ganda. Ang ganda, trippers. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang repolyo, trippers. Ayan. <laughs> Yan. So meron din yan sa ano, sa Northern Blossom, trippers. Ito, kung ano yung mga nakikita natin dito, trippers, nakikita rin natin sa Northern Blossom. Ayan o. Pakaastig. Init lang. Nainitan na ako. Buti naman at mainit na. Ayoko yung ano eh, yung sobrang lamig. <laughs> Ito na yon, trippers. Ito na yung Sakura. At least, na-experience natin ang Sakura dito sa Atok Benguet.